Testimonya ito ni Zara Grace Cacho, 40 years old, mula sa Barangay Ayos Lomboy, dito po yan sa bayan ng Guimba. Isa siyang teacher sa Guimba East Elementary School. May sakit na PCOS o yung irregular ang menstruation. Nagamot ng symptoms sa pamamagitan ng pag-inom ng iFern Power Trio. Ito yung Fern D, Milkca at Fern Active. Nagsimulang uminom ng Power Trio during pandemic, naging regular ang menstruation. After 18 years, nabuntis. Yung naka-red na binata ay anak ni Zara. Tapos yung baby girl, 10 months old na ngayon, ay ang naging bunga ng paggamot ng iFern sa kanyang PCOS. Unang mga buwan ng pag-inom ay Fern D at nakadalawang bote ng Fern Active at Milkca. And then, maintenance ng Fern D vitamin D supplement. Umiinom din ang asawa niya ng Fern D. Ang PCOS o Polycystic ovary syndrome ay isang chronic pero common hormonal condition o imbalance, ano, na nakakaapekto sa mga kababaihan, especially during their reproductive age. Kaya hindi ito curable pero nagagamot ang symptoms. Most common nga dyan ang irregular menstruation. Maaari ding mag-cause ang PCOS ng hormonal imbalances, excess androgen levels, excess hair growth, weight gain at cyst sa ovaryo. Sa irregular periods naman, dahil kulang sa ovulation, kaya mahirap ang pagbubuntis, ang PCOS ang leading cause ng infertility. Si Sarah ay member ng FM Blessed Power Lines at registered distributor ng iFern Philippines. Ang products na binibili niya ay for personal consumption at pinagkakakitaan din niya dahil sa kanyang personal experience ng paggaling. Healthy ka na, may business ka pa. Kaya sa mga nais na maging distributor, kontakin lamang ang manager ng FM Blessed Power Lines na si Ma'am Fatima Lucas at hanapin sa Facebook iFern Fats Lucas o sa numerong 0916-513, ulitin ko, 0916-513-1532 o 0923-335-0058. Ayan. Okay, sige.
Radyo Natin.